Arangkada na ngayong araw ang O F W Bagong Pilipinas Serbisyo Caravan sa lalawigan ng Pampanga. Pangungunahan ito ng Department of Migrant Workers, si Bien Manalo ng P T V sa report. Bien?
Good news para sa ating mga kababayang gustong magtrabaho abroad. Nasa dalawampung accredited Philippine Recruitment Agencies o P R A ang makikiisa sa pag-arangkada ng O F W Bagong Pilipinas Serbisyo Caravan dito sa San Fernando City, Pampanga. Layunin nito na ipaabot ang mga programa at serbisyo ng Department of Migrant Workers o D M W sa mga tinaguriang bayani sa makabagong panahon, ang ating magigiting na overseas Filipino workers at sa kanilang pamilya dito sa Region three. Nakaangkla ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na protektahan ang kapakanan at karapatan ng mga O F W. Katuwang ng D M W ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. Ilan sa serbisyong hatid ng ahensya ang pre-employment, welfare and legal assistance at reintegration program. Tampok din sa caravan ang paglagda sa dalawang kasunduan. Una, ang Memorandum of Agreement sa pagitan ng D M W, Department of Labor and Employment Region three, TESDA Region three at Provincial Government ng Pampanga sa pagbibigay ng trabaho at upskilling program sa mga O F W. At ang kasunduan sa pagitan naman ng O F W Hospital, Jose B. Lingad Memorial General Hospital, D O H Region three at Pamahalaang Panlalawigan ng Pampanga na magpapaigting sa healthcare services para sa mga O F W. Magbibigay ng financial and livelihood assistance ang D M W, National Reintegration Center for O F Ws, sa isang daang benepisyaryo ng Action Fund at Livelihood Program for Overseas Reintegration. Makikiisa rin sa programa ang ilang ahensya ng gobyerno, kabilang na ang Department of Foreign Affairs, National Bureau of Investigation at Overseas Filipino Bank. Hatid naman ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A ang fun and exciting games sa kanilang O W A Hours. Maya-maya lamang ay magsisimula na rin ang programa na tatagal hanggang alas kwatro ng hapon. At yan ang update mula rito sa San Fernando City, Pampanga. Balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Bien Manalo.